Good morning, babe. Uh, sorry kita nga gawa ko. Although makasawa hanapin, ulit-ulit mo yung malilyari. Pero makanyan man, manyad ku pa mu rin sorry kita hanggang dadapat ku. Sobra da kang kaluguran. Balu mu yan. I love you so much, babe ko. Miss na miss da ka sobra. Kanta ke ining theme song ta para keka. Anggang matsura ku boses, balu mu. Pakipilitan ke. Ini na. Mahal, tandaan mo lahat ng sasabihin ko. Naniniwala ako na tunay ang pag-ibig mo. Huwag lang pansinin ang nasa paligid mo. Isipin mong ika'y minamahal ko. Pangako sa iyo, hinding-hindi magbabago. Mahal, iwaksi mo pangamba sa puso mo. Walang mahalaga kundi ikaw lamang, giliw. Tanging ikaw lamang ang buhay ko. Kahit ano pa ang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko sa'yo, giliw ko. Kahit ano pa ang sabihin nila, hindi ito hadlang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig, sigaw ng puso ko. Pag-ibig ko sa'yo, ipaglalaban ko. Hindi mahalaga magdusa man ako. Ang tanging pangarap ko ay ang pag-ibig mo, giliw. Ikaw lagi ang sigaw ng puso ko.
Kahit ano pa ang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko sa'yo, oh babe ko. Kahit ano pa ang sabihin nila, hindi ito hadlang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig, sigaw ng puso ko. Love you, babe. Mwah.